Hey mga dre, musta? Dito kami ngayon sa ECQ ng trabaho namin. Ayan, ayan. Kasama ko si Waps. Waps?
Yo.
Yo. And si Jeffrey Trabi. Trabi, may tanong ako sa'yo. <clears throat> Anong isda ang nagiging bato?
Stonefish?
Mali.
Ano-ano?
Piranha.
<laughs>
Pera na, naging bato pa.
<laughs> Kasi piranha naging bato pa.
Pera na, naging bato pa.
Ancheng-cheng. Yun lang pre. Dala.
Cupido raw ako, ngunit isip ko na may gulong-gulo.
Mga dre, freedom kami. Naghanap lang kami ng Jollibee. <laughs>
Freedom.
Freedom.
Frida!
Sarado yung Jollibee. Mamaya pa.
Sama namin si QA trainer Balad.
<laughs>
Yan po, tawag may upload yan bukas.
Bye-bye.
Saka si TL Traboco.
El trabaho ko.
DM sa likod.
DM Ses.
DMSS po.
Agent lang kami dalawa ni Luke.
Ah, driver lang ako, driver.
<laughs>
Bye-bye. Normal dine-in. Oh, may ano.
Tagagalaw ko lang ito.
Natatanggal.
Curious lang ako ah. Ano kaya feeling maging gwapo? Kahit one day lang. <sighs> Nakakapagod kasi everyday eh.
Bale yun mga dre, medyo freedom kami. <laughs> Kaya almost, hindi, breakfast lang, breakfast.
Medyo lang ba? Pakita yung pagkain.
Yo!
Pakita yung pagkain.
Pagkain namin, no. Tasty, kape, Skyflakes. Yun lang ho.
Tubig palaman.
Tubig palaman, yema palaman. So ayun mga dre, nandito kami sa Manila. Kasama ko si Cesar, oh. Si Rino Grandstand.
Yan ako po. Yan ako sa...
Ito si Waps din, oh.
Maganda rito, madaling araw pa lang.
Yeah, Joms. <laughs> Ano lang to, vlog, vlog. Upload natin after ano, 1 week. <laughs> Bali ano ngayon, kaka-out lang namin from work. <laughs>
Alas 7 ng umaga.
Hirap. Ano lang, hanap lang kami ng food trip. Yan oh. Dami nagja-jogging. Oh, mga ano. Sabado pa lang ngayon, kaya maraming tao mga dre.
Oo. Rest day lang iba eh.
Oo nga pala. Yan oh. Oh, Ocean Park oh.
Pwede mo pre yung ano, yung barko.
Ah, yung barko. May barko dito. Cruise ship. Napakalaki.
Pakalak.
Yung ko na nga lang sa ano, sarap sa kamay.
Ano? Cruise ship, mga sir.
Gago si Bon. Oh! Na?
Cruise ship.
Bakit?
Ang laki ng cruise ship, oh.
Sino?
Yung mga sir, oh.
Sino?
<clears throat>
Wala nga, naghanap nga kami.
Cruise ship, oh. Tayo sa Manila.
Bon!
Cesar, kaway naman, pre.
Pasakay na kami ng barko ngayon.
<laughs>
Pasakay kami ng barko. Ha?
Yan, oh.
Gago, pasakay kami ng barko. Tanga kami ng Palawan.
Yo! Cops. <laughs> Jumps. <laughs> Manila Hotel. Dito kami. Yan, oh. Tamang pasya lang. Kaming Luneta. Luneta. Mga dre, nakarating kami ng Luneta. Hotel. Hindi na tayo masagasaan ng bike. Luneta. Ayan po, oh. Tagpuan niya ng mga magjojowa dati yung kalabaw dyan. Apat lang kami. Ayan si Waps, si Jones, tsaka si Cesar. Ang daming bikers.
Ano yung sabi ni Bon?
Sarado pa pala yung Luneta. Pero pwede kang magpa-picture dito sa labas. Kita yung ano ni Rizal. Ayan, oh. Yung mga kasama ko. Parang nag-trip lang kami rito. <laughs> Okay, basar. Oh, taho sa Luneta. Libre ni paring Joms. Balik kaka-out lang namin ha, 3 PM ngayon. <laughs> Inikot namin Luneta and Quirino Grandstand. Wala pang pumapasok pala sa loob kasi dahil GCQ pa nga, so hanggang labas lang yung mga tao dito tsaka sa Luneta. Pero sabi rin kasi nung guard, tinanong namin, dahil nga GCQ at ang isang reason, linilinis, rinirenovate yung Luneta. So pag binuksan daw, mas maganda na. Ang galing talaga ni Brother Isko Moreno. Ayan, tatlo. Ayun, pabalik na kami sa aming ano, nag-jogging lang kami kun walking.
Oh, yun.
Okay kami, nagpapawis lang.
Hindi pa kami nakaka-consume ng isang oras.
House gaming.
Ang bilis.
Bali alas 3 ngayon, pauwi na kami.
Yan na.
<laughs> Joke lang. Dito kami sa Manila Bay, PICC. Malinis, malinis.
Biyahe nun.
Doon tao. Cesar.
Baka makita natin si Jojo dito.
Nakita po natin. Andito po si Shay. Shay in the house. Robin Padilla.
Bigyan mo nga ng mga isang ano.
Derek Ramsey.
Malupitang.
Dress, saludo kami kay Yorme. Magaling. Malinis. Gloria Maris, one of the famous restaurant in the Philippines. Fine dining. That's
Libre daw tayo dyan, oh. Sabi ni Jom.
Ha?
Libre daw tayo.
Uy, Joms, libre mo kami sa Gloria.
Sarado pa, pre.
Tubig. <laughs>
Siguro magkano sila dyan ni TL Jackie, no? Magkasosyo.
Gloria Maris. At Palace, ito yung lugar ni Leni Robredo. Pwede tayo humingi ng ayuda dyan minsan. Maring Leni. Vice President, yan linalagay. Ang President sa Malacanang. Sofitel pala yung katabi, oh. Sa pinamag Lugaw Boys. <laughs> Ayun mga dre, nagkakape lang kami.
Mamili na lang tayo, pre.
Nagkakape kami. Oy, huli, bulalo raw.
Ikaw? Ay na, kasama ka ba nun?
<laughs>
Yung kay ano?
So, nagkakape lang kami.
Sa Tagaytay? Spring?
So, ayun. Sa mga, ano, mga nangangamba, pwede naman di na pumasok para good ano kayo dyan.
Hindi ako kumakain ng ano, bulalo nun, no? Kasi baka yun, di ba? Eh, bumiyahe kami ng ano, umaga. Gutom na gutom na ako.
Marami rin naman pumasok.
Pagdating ako, no choice na ako.
So, ayun.
Sige, kain na.
Ingat-ingat na lang. Keep safe mga dre.
Tapos nung ano na,
Mga dre, hindi pa kami pinapauwi.
sa sorry, sorry.
Hindi pa kami pinapauwi. Pinalabas lang kami. Nag-disinfect hanggang 1 daw. So, ayun.
Find my Lord, only you will I serve, for the world will fade away. Still my song to you remains. Only you will I adore.
Hi, good evening. Trabs, Trabs, meron akong joke.
Ano yun, ano yun?
Anong tawag sa maliit na tsunami?
Luma na yung pre.
<laughs> Alam mo ba?
Nasagutin ko ba ng tama o mali?
Ikaw?
Sige, sirit, sirit.
Eh di tsunano. <laughs> Alam mo na ba?
<laughs> Oo.
TL, nagmasya lang kami.
Freedom. <laughs> Eh, joke lang. Ayan oh, mga kasama.
Send mo sa akin, Luke, ah.
Sige, sige. Yan po si Kenny po oh. Yan oh, tsaka si <laughs> joke lang. <laughs>
Nag-live no, ito po kami dito.
Hindi, ano to, vlog tayo, vlog. Yung YouTube natin. Kim, kaway Kim. Si Kim oh, pumayat. Pumayat na si Kim. Dahil ano. Hindi, ganun pa rin. <laughs>
Yung ito, andito.
Trabs. Ang dilim. Oops. Kami sa Cloud 9. 9:30 PM. Bale, kaka-out lang namin sa work. Hindi, kunyari lang. Kaka-out lang namin sa <laughs> tumakas lang kami. Hindi, joke lang. So, ayan. Mamasyal-masyal lang. Ayan. Napakakonti po nung tao ngayon. Dati puno to gantong oras eh. Dahil siguro ECQ. Ayan. Hindi ko lang alam kung 24 hours pa rin siya.
Yung nakapachat ako.
Waps kaway. Ayan po. Si Waps, si Kim, Trabs, si Albert. Ito nag-iisa naming muse si Kenny.
Hello, hotdog.
Hotdog. Bye-bye. Wala siyang polusyon, ah. Wala siyang polusyon eh. So ayun, magko-coffee lang kami. 3 in 1 lang. <laughs> Yun.
Hello, Tagaytay.
Okay. Video, video.
Naka-video.
We're here at Cloud 9. It's located in Antipolo City. I'm with my colleagues here, Jeffrey. We just go here to have a coffee. Currently on a break. On our break. Yes, that's the 360 view deck. There you go. That's the 360 view deck.
Yung marahan mo konti.
There you go. Oh. This Metro Manila, I think.
Ay, gising.
Tamang relax lang kasi nasa ano tayo,
Ngumingiti-ngiti.
ECQ. So there. Pag morning maganda dito kasi mas kita mo yung view. Tapos may pwede kang akyatan dyan, oh. And there you go. So yan, may coffee kami dyan. So yan, oh.
Maabot namin.
With my colleague. Trab.
Stop.
Pops. Wala ka, Trabs. Up mga dre, dito kami sa parking. Si Jeffrey, oh, tsaka si Waps. Si Albert yung sa isa.
Ay, hello.
Hello. Bale, training kami ngayon.
Nasa training po kami ngayon.
Lakas ng ulan.
O, sige, Lok, tatanungin kita, Lok, daw. May ano ko, may dare ako sa'yo, dare.
<clears throat> O sige, under mo sa akin, bro.
Pre, dapat ang sagot mo lagi is gwapo si Waps.
Gwapo si Waps, sige.
Oo. Sa lahat ng tanong ko, dapat yun ang sagot mo lagi, ha.
O sige, pre.
Anong sagot, pre?
Gwapo si Waps.
Yan, tandaan mo yan, ha. Unang tanong, ano ba talaga yung shift talaga natin?
Sige. Gwapo si Waps.
Galing talaga. Ito talaga to. Di ko alam kung totoo yan, ha.
Ah. <laughs> Bakit, bakit?
Oh, sino yung bumili ng Crocs natin?
Gwapo si Waps.
Grabe.
Grabe.
Grabe. Pang ilang tanong na ba to?
Gwapo si Waps. <laughs>
<laughs> Galing, galing, galing.
Gala mo. Magaling, magaling, magaling. Baka may joke ka naman dyan, Trabs.
Yun lang, yun lang. Pang ano yun, hindi kasi ako joker.
Ah, isip.
Ito. Namumulutan to.
Ano. Tamang food trip lang po.
Alak lang kulang. <laughs>
<laughs> Bale, sa trabaho kami, break time namin po. Bale, 8 pasok namin, tapos break kami ng 8:30, balik kami alauna. Ay, hindi, biro lang. Biro lang. Bye-bye.